Guys, dito na naman, nabiyahe yung grupo. Bangkang de sagwan lang kami. Hindi muna kayo nanayo, alanganin. Lang muna kami sa malapit sa amin ka, ano, mangroban. Lang muna kami maghahanap ng mga alimango. Sana swerte kami ang araw na ito. Abangan nyo lang kami guys doon sa pupunta namin.
Ito lang kami guys, bababa. Kami. Abangan nyo lang kami guys, doon pupunta namin.
Ito guys, dito yung ano, bakas. Ayan o. Paikot-ikot yung grupo dito sa kahanap. Mayroon na 1 kilometro ang tinakbo ng ilang alimango yung bago na <laughs> naabutan. <laughs> Dito pala. Dito guys sa ano, sa puno ng bakaw. Ayun na.
Ay, kanina, <laughs> pumundo kami din eh. <laughs> Katuya na alimango.
Ayun guys, nagsumiksik.
Nagsumundo Paghiling nila, dog, kaya klaro.
puno ng bakaw. Ayun guys, oh.
Dito na, kung kita to. Kung ito na mo yung kun ni.
Oh, kung nakikita guys.
Ako kaya kita nagpipunduhon.
Tayo guys, nagpanundot. Ayun guys, yung alimango. Dito nagsumiksik sa puno ng bakaw.
Wala ko tagpo anay. Kaya nilulubog.
Kita nyo guys. Ayan guys. Ayan guys. Pinahirapan guys yung grupo sa kahanap. Sa kahabol.
Kagat, Jo.
Dagko gud to sa to.
Gud kagat.
Brasuhan ito.
Dagat ba yan, ulog?
Gud kagat, Jo.
Bala yung dako. Bari na ngani.
Iya, kalain. Kagat yan, kagat.
Oh, guys, yung ano, yung mga paa ng lalaki.
Laki guys. Maliit lang yung ano, yung kanyang sipit. Pero yung katawan malaki.
Singkaw.
Singkaw. Diri sila nga kulop dyan, ano? Wala, wala, ano? Ano na kita nga kulop, ano? Wala, wala, wala. Dapat balayan ko tayo kagat. Uot mga kagat.
Magalit atabay.
Atabay. Mari man kilo, kahit nakagat la. <laughs> Wala nga, ano? Mga kagat. Kakulop man kuan. Marang.
Ito guys. Thank you Lord. Nakaisa na rin. Sana makahanap pa kami ng ibang alimango. Putol yung ano. Kanyang naputulan. Ano, kita na ng fight. Ito guys, mayroon alimango. Mayroon butas. Nakita ng pamangkin ko. Kaya lang mahirap guys pag ano, kuha. Nagsusumiksik sa mga ugat ng bakaw. Guys, masungkit.
Magat pa. Kagat mo. Dali tayo ito. Tanggal na ko ini, para tim lawas magampil pa ngadi.
Kan kagit.
Ito sa kub.
Oh. Magat. Hindi pala ay.
Laudog.
Ano ito diri?
Kamo na ito, kamo, estado kay naman.
So, ito ba nga?
Ito mo na. Belum ya di dati ito bobo.
Pahirapan guys yung pagdukot. Susumiksik sa puno ng mga ugat ng bakhaw. Sobrang hirap guys pag dukot.
Sus, kay mahumok po ini. Humok. Sus. Buho nga yung kagat. Awan balayan.
Bala.
Yung balayan buho.
Buho.
Kasi
Sus.
Guys. Thank you Lord. Nakadalawa na rin. Sana makakita pa. Bakas ng alimango. Kung saan niya ngayon yung katawan niyan. Nahanap namin. Ito guys, sa kabila. Bakas. Sinusundan guys yung ano, bakas. Alimango. Kung saan niya na namin suot yung alimango na yun.
Meron doon nakita yung ano, pamangkin na alimango. Ewan ko kung ito na yung sinusundan namin yung bakas. Ito may guys yung bakas. Dito na yung ano, ito, laman. Ayun, guys. Ayun, guys. Babae. Ewan ko kung ito na ba yung ano, yung sinusundan namin na bakas. Nakita ng pamangkin ko. Pangatlo na yan, guys, na kita namin. Ayun, guys, babae. Thank you, Lord. Tatlo na rin. Kaya lang yung isa, reject. Butas yung kanyang katawan. Babae. Guys, babae, guys. Thank you, thank you, Lord.
Pagkabasta kang balod. Dito.
Iba pala, guys, yung ano, yung nakita ngayon na alimango, yung babae. Ito kanan lalaki pala ito, no? Bakas. Kasi malalaki yung ano. Nahanap ng grupo, guys. Yung lalaki na yan. Yan yung mga bakas, oh. Yan. Ito yung bakas ng lalaki. Yung nakita namin yan, yung babae. Mas maliit yung bakas. Ayan, guys.
Ano? Yung lalaki. Sinusundan niya ng grupo. Andun na yung grupo dun. Ito guys, oh. Bakas. Yun guys, oh. Yung bakas ng lalaki. Malayo na yung narating. Hindi pa nahanap ng grupo. Sinusundan yung bakas. Kung saan nagpunta yun. Kanang lalaki. Bakas. Guys, naabutan na kami ng paglubog ng araw dito sa kalagitnaan ng kabakawan. Lubog na yung araw guys. Medyo madilim na. Hindi namin nahanap yung ano, yung lalaki na alimango. Babae lang ang nakita namin. Lalaki hindi nahanap. Pinahirapan kami sa kaikot-ikot dito sa mga bakawan. Lumubog na lang yung araw, hindi namin nakita. Ang mga bakas namin. Yun, oh. Ikot-ikot. Mga bakas. Ang bakas namin. Nakita yung alimango. Yung bakas namin sa kahanap sa alimango na yan. Hindi namin nakita. Hanggang abutan na kami paglubog ng araw. Kaya uwi na lang kami. Tatatlo rin.